Paupuin ninyo ang mga tao. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter six, verses one to fifteen. Pagkatapos nito, nagpunta si Jesus sa kabilang ibayo ng dagat ng Galilea sa mga Tiberias. Sinusundan siya ng makapal na tao dahil napansin nila ang mga tandang ginawa niya sa mga may sakit. Umahon si Jesus sa bundok at naupo siya roon kasama ang kanyang mga alagad. Malapit na ang Paskwa na piyesta ng mga Hudyo. Kaya pagkatunghay ni Jesus at pagkakita niyang marami ang taong pumupunta sa kanya, sinabi niya kay Felipe, "Saan kayo makabibili ng tinapay para makakain ang mga ito?" Sinabi niya ito bilang pagsubok sa kanya dahil alam na niya kung ano ang napipinto niyang gawin. Sumagot sa kanya si Felipe, "Dalawang daang dinaryong tinapay ay hindi sapat sa kanila para makakuha ng tigkakaunti ang bawat isa." At sinabi sa kanya ng isa sa kanyang mga alagad na si Andres, na kapatid ni Simon Pedro, "May maliit na bata rito na may limang tinapay na sibada at dalawang isda. Ano ito para pagpapaka, pagkarami-raming tao?" Mada, madamo sa lugar na iyon, kaya sinabi ni Jesus, "Paupuin ninyo ang mga tao." Kaya nag-upuan sila, halos limang libo ang mga lalaki. Kaya kinuha ni Jesus ang mga tinapay at pag nagpasalamat at ibinigay sa mga nakaupo. Kaya hindi naman sa mga isda, ganuman ang gustuhin nila.
Nang busog na sila, sinabi sa, kan- sa kanyang mga alagad, "Tipunin ninyo ang natirang mga pira-piraso para walang masayang." Kaya tinipon nila ang mga tira na mga pinakain, at labindalawang bakul ang napuno ng mga pira-piraso mula sa limang tinapay na sebada. Pagkakita sa tandang ginawa ni Jesus, sinabi ng mga tao, "Ito ngang talaga ang propetang parating sa mundo." At alam ni Jesus na parating sila upang agawin siya para gawing hari, kaya lum- lumigpit siyang muli na siya lamang mag-isa sa bulubundukin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Hesukristo. Iba't ibang mga values ng mga tao ang pinahahalagahan sa mundo sa pagpapahalaga ng ebanghelyong ito. Ang makabong, makamundong pagpapahalaga ay nagtutulak sa tao na naghahangad ng katanyagan, kapangyarihan at kayamanan. Kaya kung titingnan natin ngayon, ang mga politiko ay ikot ng ikot at nagpapakita kuno ng kanilang mga values na pagkakaisa, uh, sasayaw, at mga pangako na minsan na hindi naisasagawa. Ang mga taong ito ay ginagawa ang lahat. Gagawin ang pera, dahas, at impluwensya upang maluklok sa pwesto ang maging hari at maghari-arian. Napakaraming ganito ang nangyayari. Kung titingnan nga natin at magbabasa tayo ng mga pahayagan at makikinig ng balita, Talamak ang patayan, talamak ang bilihan ng boto, talamak din ang mga pagsulsol at pag-scam para makamit lamang ang katanyagan. Ito ang ibang values na pansarili. Nagpapakita ng values na pang pangsarili at para sa katanyagan. Ngunit titingnan natin ang ebanghelyo natin ngayon. Sa gitna ng katanyagan ni Jesus, sa kanyang kasikatan at paglawak ng kanyang impluwensya, dahil sa kahangahangang ginawa niya na nagpapagaling ng mga may sakit, nagpaparami ng tinapay. Kaya gusto ng ibang mga alagad rin na magkaroon ng hari, ang haring pangmakasarili. Subalit batid ni Jesus ang kanilang balak. Napakahusay ni Jesus. Hindi lang siya nananatili sa balak ng mga tao, kundi siya na mismo ang umalis, umiwas at tumanggi sa pinag-aagawan ng mundo, ang katanyagan. Ganito rin ang ipinamamana niyang pagpapahalaga sa mga alagad. Hindi nila hangad ang palakpak at pagtanggap ng mga nasa katungkulan. Mas pinili nilang magtiis ng hirap at sakit alang-alang sa Ebanghelyo. Sa harap ng tukso, hatak at impluwensya ng mundo, inaanyayahan tayo ng mabuting balita na maging mapagmalay sa kapangyarihan at sa ating kalooban. Saan tayo dinadala ng ating mga damdamin at hangarin, ng ating mga values o pagpapahalaga sa Ebanghelyo, sa pag, o pagpapahalaga sa mundo. Kaya ito ang isang magandang pagnilayan natin sa panahon ng eleksyon at para magnilay at magkaroon ng tunay na pag, pag-iisip at pagpapahalaga sa values na ipinapakita ng mga tao na maglilingkod sa atin. Manalangin tayo. Panginoon namin Diyos, nagpapasalamat kami sa iyong balita, sa iyong salita na sana'y maging ilaw namin sa aming pang-araw-araw na paghahanap ng mga taong maglilingkod ng tunay sa amin. Harinawa ang aming mga pagninilay na ito ay magkaroon ng kaliwanagan at magdadala sa amin sa kaginhawaan. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaysa ng Espiritu Santo magpasawalang hanggan. Amen.